Sa isang malayong barangay sa Albay, nakatira ang mag-asawang sina Ramon at Luz. Sa mata ng lahat, sila ang huwarang mag-asawa. Masayahin, magalang, mapagbigay. Ilang taon na silang kasal, ngunit wala pa ring anak. Sa tuwing fiesta, may mga ali na nagbibiro. "Ramon, bilisan mo naman. Tumanda na kami kakaantay sa inaanak namin." Natatawa lang sila, ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti ay naroon ang kirot. Gusto nila ng anak. Isang munting buhay na magpupuno sa kanilang tahimik na tahanan. Isang hapon, habang nakikipagkuwentuhan si Luz sa may tindahan, may babaeng dumating mula sa kabilang baryo. Hinihingal ito at halatang galing pa sa malayong lakad. Ibinulong nito kay Luz na may mag-asawa raw doon na nais nang ipaampon ang kanilang sanggol. Hindi na kayang sustentuhan ang anak dahil sa kahirapan at naghahanap sila ng mapagkakapatong kamay na aalaga sa bata. Parang tinamaan ng kidlat ang puso ni Luz. Pwede ko ba silang puntahan ngayon? Tanong niya. Nanginginig ang tinig. Oo naman, pero mag-aagaw dilim na, sagot ng babae. Hindi bale, tugon ni Luz. Matagal ko na itong hinihintay. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Kinuha niya ang kanyang bag, isang maliit na lamp, at naglakad patungo sa kabilang baryo. Lumipas ang ilang oras at nagsimulang mabahala si Ramon. Sanay siyang umuwi si Luz bago magdilim, ngunit ngayon ay halos gabi na't wala pa siya. Naghintay pa siya ng ilang sandali bago nagdesisyong salubungin ang asawa. Ngunit bago pa siya makalakad papunta sa daan, may narinig siyang mahihinang yabag. Siya si Luz, pero kakaiba ang anyo. Basang-basa ang laylayan ng kanyang palda, puno ng putik ang kanyang mga paa na tila naglakad siya sa matatarik na pilapil. Maputlang maputla ang mukha at ang mga mata ay tila lumulubog sa kanilang mga lalim. "Luz, nasaan ang sanggol?" Tanong ni Ramon. Walang sagot. Tumingin lamang si Luz sa kanya, pero may kung anong mali. Parang hindi siya ang tinitingnan nito bilang asawa, kundi bilang pagkain.
Hindi matukoy ni Ramon, ngunit may kakaibang pangangalirong aura sa paligid ng asawa niya. "Pagod ako," bulong ni Luz. "Gusto kong kumain." Agad niyang ipinasok si Luz sa bahay, pinainom ng tubig at binigyan ng kanin at ulam. Nilantakan iyon ni Luz na para bang ilang linggong hindi kumain. Ngunit imbes na mabusog, parang mas lalo pang nagugutom. Sa gabing iyon, paulit-ulit na narinig ni Ramon ang pag-ungol ng asawa mula sa higaan. Gutom, gutom, hindi niya alam kung anong sakit iyon. Hindi niya alam kung bakit parang nagbalik si Luz mula sa isang lugar na hindi para sa tao. Kinabukasan, mas malala si Luz. Hindi na niya gustong kumain ng normal na pagkain. Tinatabig niya ang sinigang, ang pritong isda, pati ang paborito niyang tinolang manok. "Tubig, ayoko, hindi sapat, reklamo nito. Nang maghiwa si Ramon ng karne ng baboy para iluto, napansin niyang tila biglang nanigas ang asawa. Nakatuon ang tingin nito sa hilaw na karne, para itong aso na nahuhumaling sa amoy ng dugo. "Luz, ah! Tawag ni Ramon. Dahan-dahan itong lumapit. Hindi ito kumikurap. Hindi humihinga ng normal. At bago pa niya maawat, biglang sinunggaban ni Luz ang karne at isinubo ng buong buo. Hinila niya kahit mabubuto, tila sabik sa sariwang dugo. "Luz, anong ginagawa mo?" Sigaw ni Ramon, nanginginig. Ngunit hindi siya pinakinggan. Nagsasalubong ang mga ngipin nito habang nilalamon ang karne na para bang matagal na matagal itong hindi kumain. Tumutulo ang dugo sa gilid ng labi. Hindi ito tama, bulong ni Ramon sa sarili. Kinahapunan, pumunta si Ramon sa albularyo sa kabilang kanto, si Nanang Selda, isang matandang kilala sa barangay na nakakakita ng hindi nakikita. "Anong kinain ng asawa mo sa baryo?" Tanong ni Nanang Selda pagkakarinig ng kwento. Wala raw siyang nakuhang sanggol. Sinabi lang niyang pagod siya. Umiling ang matanda. Hindi lahat ng napupuntahan ng tao para sa tao. May mga lugar sa gubat, sa ilog, sa bundok, na hindi dapat dinadaanan kapag dapit hapon. May mga nilalang na humihingi ng kapalit. Kapalit. May mga espiritu na naghahanap ng sisidlan. May mga matang nagbabantay. May mga gumagala na hindi na makabalik sa kanilang katawan kaya naghahanap ng bago. Kinilabutan si Ramon. Ah, anong ibig mong sabihin? Huwag ka nang magtanong. Ang payo ko, bantayan mo siya. Dahil pag tuluyang nagising ang nasa loob niya, hindi mo na siya asawa.
Sa gabing iyon, nagising si Ramon sa alingawngaw ng kakaibang tunog mula sa likod ng bahay. Parang pagngasab, parang pag-upak na nauwi sa paghikbi. Lumabas siya ng dahan-dahan, bitbit ang lampara. Sa likod ng bahay nakita niya si Luz. Nakaluhod, nakayuko, may nilalapa. "Luz," utal niyang sabi. Dahan-dahang tumingin ang asawa niya at doon niya nakita. Nangangain ito ng aso nila, si Puti, ang alagang minahal nila ng parang anak. Nanginginig ang baba ni Ramon habang tinitingnan ang duguang ngipin ng asawa niya. "Ayos lang, Ramon," bulong ni Luz habang tumutulo ang dugo sa baba. "Gutom ako." Umurong si Ramon. Halos mahulog ang lampara sa kamay niya. Hindi na ito si Luz. Kinabukasan, nagpasya si Ramon na ikulong ang asawa. Masakit sa puso niya, ngunit kailangan. Hindi niya kayang hayaan na may masaktan pa, lalo na't hindi alam ng barangay ang nangyayari. Ginawa niyang kulungan ang lumang kwarto sa itaas. Nilagyan niya ng bakal, sinuksukan ng kandado at bawat hingi ni Luz ay sinagot niya ng hilaw na karne. Bawat pagkain na hinihiling nito, mas lumalakas ang sigaw at pagwawala. "Karne! Karne! Gusto ko ng karne!" Kapag hindi niya ibinibigay agad, sinisipa ni Luz ang pinto, halos mabiyak ang kahoy. Minsan ay umiiyak si Ramon sa labas ng kwarto habang naririnig ang pagngasab ng asawa. "Patawad, Luz! Patawad!" Ngunit ang boses sa loob ay hindi boses ng asawa. Minsan pa nga'y parang dalawa. Isang humihingi ng tulong at isang humihingal na parang hayop. Isang hating gabi, ginising si Ramon ng alingawngaw ng isang tinig mula sa kulungan. "Ramon, asawa ko." Ngunit kasunod niyon, bumulong ang isang boses na hindi sa tao. Paos malalim. "Hindi sapat ang karne ng hayop. Gusto ko ng buhay." Pinilit niyang hindi makinig. Ngunit kinabukasan, halos igupo ng panghihina si Luz. Nanginig ito, hindi makagalaw, halos hindi makahinga. Anong, anong kailangan mo?" Tanong ni Ramon. Nanginginig, dahan-dahang tumingin si Luz. "Bata, ha? Bata, gusto ko ng bata." Nanlumo si Ramon. Hindi niya alam ang gagawin. Ngunit ng gabing iyon, habang nakikita niya si Luz na parang mamamatay, hindi makagalaw, nangingisay, at ang mga mata ay nagdidilim, naisip niya, kailangan ko siyang iligtas. Kailangan. Sa sobrang desperasyon, nawala ang tama sa isip niya.
At ang pinakamalapit na bata ay isang ulila na natutulog sa maliit na kubo sa gilid ng barangay, si Benjo, pitong taong gulang. Nilapitan niya ang bata sa gitna ng gabi, pinatulog ulit gamit ang tela at halamang may amoy, at dinala ito sa kwarto. Habang umiiyak si Ramon, dahan-dahan niyang ibinukas ang pinto ng kulungan. At sa loob ng ilang sandali, narinig niya ang mga sigaw. Sigaw ng bata, halinghing, ungol, pagpunit ng laman. Makaraan ang ilang araw, mas lumakas si Luz. Mas naging malinaw ang pagsasalita. Mas naging makinis ang balat, parang nabuhay muli ang katawan niya. Ngunit ang mga mata, hindi na kanya. Isang araw habang dinadalhan niya ito ng pagkain, bigla siyang kinausap ni Luz. "Huwag kang mag-alala, Ramon. Hindi kita sasaktan. Mahal kita." Napaluha siya. "Luz, kung may paraan lang, kung may paraan lang para bumalik ka." Ngunit ngumiti si Luz, isang ngiting hindi pang tao. "Babalik ako, pero kailangan ko pa ng mas marami. Mas marami, mas maraming laman, mas maraming dugo, mas maraming buhay. Kapag nakakuha ako ng sapat, babalik ang katawan ko ng tuluyan. Magiging kami ulit." Hindi na alam ni Ramon kung paano nabura ang konsensya niya. Bawat araw lumulubog siya sa dilim. Hindi niya gusto, ngunit ginagawa niya pa rin. Una, ang matandang pilay na nakatira mag-isa sa Libis, si Lolo Isko. Isang hating gabi, kinuha niya ito habang natutulog. Narinig niya ang pag-iyak nito habang hinihila papunta sa bahay. "Nakikisuyo lang ako, Lolo. Patawad!" Bulong ni Ramon habang umiiyak. "Ramon, ano bang ginagawa mo?" Pero hindi niya pinakinggan. At tulad ng bata, napunit ang matanda sa loob ng kulungan. Pangalawa, ang buntis na si Aling Nora. Na naligaw sa gubat at hindi nakauwi. Hindi ito naligaw. Si Ramon ang nagdala. Pangatlo, ang dalawang kabataang nagde-date sa tabi ng irigasyon. Nagising sila sa amoy ng basang lupa at baling buto. Habang dumarami ang laman na inaalay ni Ramon, mas nagiging tao si Luz. Mas maganda, mas maaliwalas, mas malambing. Ngunit ang mga mata ay hindi pa rin mata ni Luz. Mas dilaw, mas parang mata ng isang gutom na mabangis na hayop. Nagsimulang matakot ang mga tao. May mga nawawala, may mga bangkay na natatagpuan pero wala ng laman. May mga alingawngaw na sigaw sa gabi, mga tunog na parang mula sa isang babaeng umiiyak. At lagi, laging may nakikitang anino sa paligid ng bahay ni Ramon. "Narinig ko kagabi, parang may babae niyong umiiyak," sabi ng kapitbahay. May naglalakad na nakayuko sa bakuran nila.
Ayaw na naming dumaan sa tapat ng bahay niyo, Ramon. Nakakatakot na. Isang gabi, habang nagpapahinga si Ramon, narinig niya ang malakas na kalabog sa itaas. Ramon, bulong ni Luz mula sa loob ng kulungan. Malapit na, isa na lang. Tumayo si Ramon. Sino pa ba ang kailangan mo? Ngumisi si Luz. Hindi ako, ikaw ang kailangan. Ha? Isa na lang, Ramon. Isa na lang para tuluyan akong maging tao ulit. Isa na lang. Ikaw. Umurong si Ramon. Luz, mahal kita, pero hindi ko... Ngunit bago pa siya makatapos, dumugo ang ilong ni Luz, umitim ang balat, at nagsimulang manginig ang buong katawan nito na parang may nilalang na gustong kumawala mula sa loob. Buksan mo ang pinto, sigaw ni Luz. Hindi ko kaya. Buksan mo! Sa lakas ng sipa nito, nabiyak ang kahoy, napunit ang bisagra, at bumukas ang pinto. Lumabas si Luz, hindi na tao, hindi na babae, kundi isang nilalang na may balat na lumulundo, mga butong naglilitawan. Tumakbo si Ramon palabas ng bahay, ngunit mabilis si Luz o ang nilalang na nasa katawan niya. Hinabol siya nito sa bakuran, sa madamong bahagi, sa ilalim ng buwan na natatakpan ng ulap. Ramon, mahal kita, bulong nito pero paos malalim at parang dalawang boses na nag-uusap sa loob. Luz, lumaban ka! Alam kong nandyan ka pa. Sigaw ni Ramon, umiiyak. Kung nandyan ka pa, pigilan mo ang nilalang na hinihingi ang katawan mo. Ngunit hindi ito tumigil. At sa isang iglap, tumalon ito sa likod niya, pinatumba siya at itinaas ang kamay upang kalmutin siya. Bago siya malapa, may biglang dumating na liwanag. Mga taong barangay na may dalang sulo at itak. Sinundan pala nila ang hiyawan at kaguluhan. Ramon! Ano yan? Sigaw ng isa. Hindi yan tao. Naglapitan ang mga lalaki, ngunit lumaban si Luz. Tinuklaw ang isa, kinagat ang braso ng isa pa at tinumba ang dalawa. Nang makita ni Ramon na papatayin din ng nilalang ang mga kapitbahay, ginawa niya ang huling bagay na kaya niyang gawin. Dinampot niya ang malaking itak sa lupa at tumayo. Luz, bulong niya, nanginginig, patawad. At sa isang pagkalas ng hininga, itinaga niya ang itak sa ulo ng dating asawa. Umalingawngaw ang isang nakakasindak na sigaw, hindi sa tao, hindi sa hayop, kundi sa isang nilalang na galing sa ibang mundo. Bumagsak ang katawan ni Luz. Umagos ang dugo at natapos ang gutom.
Inilibing si Luz na walang kabaong dahil walang gustong magbigay. Ipinatapon ng ilan sa barangay ang katawan sa liblib na bahagi ng gubat upang hindi na muling makita. Si Ramon, nawalan ng bait. Hindi na siya nakikipag-usap, hindi na siya lumalabas. Sabi ng iba, gabi-gabi pa rin daw niyang naririnig ang tinig ni Luz. "Gutom ako, Ramon! Gutom pa rin ako." At sa tuwing dapit hapon, may mga batang nagsasabing may nakikita silang babaeng nakayuko, nakalugay ang buhok at dahan-dahang sumusunod sa mga naglalakad pauwi. Hinahanap ang asawa. Hinahanap ang karne. Hinahanap ang buhay.